Afternoon mga Kaburukutu, update nga tayo sa ating toss sa San Jose, Nueva Ecija. So, magandang gabi mga Kaburukutu, dito nga tayo sa loob na. So ngayon nga Sabado uli. So, ibig sabihin loading time uli na mga Kaburukutu. So ito yung ika-13th training day ng ating NDR2024 race. So sa ngayon meron na tayong dalawang ibon, no. So last toss last week ay apat pa sila, pero unfortunately dalawa lang ang nakauwi. Ito nga no mga Kaburukutu, si 88 at si Putipak. Yan si Putipak mga Kaburukutu. So hindi na nga nakauwi si Mokang at si White Light na black. Kaya dalawa na lang sila. Kasi ibang warriors dito mga Kaburukutu, pang ano na natin to, pang south na natin to. Pang south, yan, mga pang south natin yan. Try ko yung ikarga lahat. Yan. Meron dyan mga YBs na naka ano, club ring. Saan ba yung mga YBs natin? Club ring. Ito isa. Club ring. Saan pa yung iba? Ayun, ay hindi. Oh, yun. Yung kulay blue bar na yan. Tapos dito, tatlo dito eh. Ayan, mga maliliit pa. Ayun. So yan mga Kaburukutu. Ayusin ko lang sila. Ipag-vitamisin ko lang si ano to, si Putipak at si 88. Then ikarga ko na sila. Punta na ako ng loading station. So yan mga Kaburukutu, samahan niyo ako sa ika-13th training day ng ating para sa ating North Derby Race. Ika-13 ano na araw ng training. So ang bitaw nito ay San Jose, Nueva Ecija. So bukas aabang natin sila mga Kaburukutu. So yan mga Kaburukutu, tara samahan niyo ako.
11 minutes later.
Mga Kaburukutu, ito na nga yung dalawang warriors natin. Yung tirang warriors natin, si Putipak. Si Putipak, yan, yung blue bar white light at si 88. So sila lang nga lang natira, no? Ang bitaw nila bukas ay sa San Jose, Nueva Ecija. So ika-13th training day na yan. So yan, abangan sila bukas mga Kaburukutu. Isang cock, isang hen. Ang hen dito, ito, si Putipak, cock si 88. Pero mas malaki katawan ni Putipak. So mga Kaburukutu, ilagay ko na sila motor. Then proceed na tayo sa loading station. Tara!
Early the next morning.
Yan, good morning mga kaburukutu. Today is Sunday nga, no? So ngayon ay abangan nga ng ating mga ibon na binitawan kaninang 6:30 AM sa San Jose, Nueva Ecija. So yan mga kaburukutu, dalawang ibon na lang iaabangan natin, no? Si 88 at si Putipak. So papunta na tayo ngayon sa Lop. Hindi pa tayo sa bahay natin sa may Gentry. Then later pa tayo dun sa Lop para magkabang. Time check, it's 7:25 na. Pero ang uwian naman ng mga ibon is mga ano pa, mga 8 past 8. So mabilis lang naman tayo mapunta doon. So yun, samahan niya mga Kaburukutu para sa ating ika-13th training day para sa North Derby Days. So yun mga kaburukutu, tara.
1 hour later.
Kaburukutu, ito natin sa loob. Nag-aabang tayo ng ating mga kalapate na tinos sa San Jose, Nueva Ecija. So time check, it's 10:20 na. Ganitong oras ang speed is 900 plus na lang. So far wala pang nauwi sa atin mga kaburukutu. Pero habang nag-aantay tayo, pinakawala natin yung mga SDR Warriors natin na YBs. Ayan sila. Yung iba nagpasok ka rin nang nagpakain si ate. Pero yung isa dyan, yung checkered, yung black check na nasa kanan, nawala na yan before. Ngayon ko lang ulit siya nakita, bumalik siya. Pang SDR dyan, pero hindi yan naka-club ring. So mga Kaburukutu, babalitaan ko pa kayo. Maganda naman ang langit. Hindi na siya smash kagaya nung last week. So yan. Hopefully makauwi si ano. Ang speed lagi ni 88 is 800 eh. So baka maya maya pa siya, pero abangan ko na siya since maganda naman ang panahon. Baka makauwi siya ng maaga ngayon. Ang dalawa lang inaantay natin mga Kaburukutu, si Putipak at si 88. Sana makauwi sila para sa next Saturday, mais may toss pa natin sila. Yan mga Kaburukutu. Samahan nyo lang ako. Tara. Nga mga Kaburukutu, good morning. So time check, it's 11:30. So ang cut-off nga is 11:18. So far wala pa tayong nakakawing ibon mga kaburukutu. So wala pa nga si 88 at si Putipak. So pinalabas ko na rin yung ibang kalapati natin. Pero wala talaga sila mga kaburukutu. So papaabangan ko na sila kay ate kasi kailangan ko nang umuwi sa bahay namin sa Gentry. Babalitaan ko na lang kayo kung ano nangyari sa toss natin sa San Jose, Nueva Ecija. Kaya mga kaburukutu. So 0 out pa tayo. Inabot na ng cut-off. Hopefully makauwi pa yung dalawa ng mga kaburukutu para sa next Saturday ay maikarga pa natin sila.
Alam ko mag-start na rin ang derby siguro anytime soon. Mag-start na. Yan, kala ko may umuwi na, wala pa pala. Yan mga Kaburukutu, balita ko na lang kayo. Bye-bye!
One long angry line later.
Afternoon mga Kaburukutu, update nga tayo sa ating toss sa San Jose, Nueva Ecija. So 180 kilometers yun I think from our loft. So binitawan sila Sunday. Today is Tuesday. Tuesday nga ba? Or ano nga ba nga? Wednesday. So yun nga, dumating na nga no, si 88 at si Putipak. Andiyan na si Putipak I think. Saan si Putipak? Wala si Putipak. Wala si Putipak. Wala si Putipak. Pinakita niya siya sa akin ni ate. Ito. Yan mga kaburo si Putipak. Nasa 2 out of 2 tayo sa ating San Jose Nueva Ecija toss. So, ibig sabihin na next Saturday, meron pa rin ulit tayong dalawang itotos. So, yun mga kaburo, dito lang tapos yung video natin. May kinalaman sa ating last training. So, good news. 2 out of 2 tayo. Yan, samahan niyo ako mga bro sa next na toss natin. I think start na ng derby. So, tingnan natin kung tuloy na nga talaga yung derby para sa North Derby race. Yan. So, kompleto tayo. 2 out of 2. 88 and Putipak. Yan mga bro, bye-bye!